Kamusta sa mga tagapakinig? Welcome sa Kwentong Eerie. Huminga na ng malalim dahil sisimulan ko na ang ating kwento. Si Hello Kitty ay kadalasang simbolo ng pagiging inosente at kagalakan sa mga batang babae. Sa kwentong ito, si Hello Kitty ay naging simbolo ng kahindik-hindik na sinapit ni Fan Man Yee sa edad na dalawampu't tatlo. May kasabihan na malupit ang mundo lalo na sa mahihirap at napatunayan ito ni Fan Man Yee sa kamay ng isang Hong Kong triad. Tunghayan natin ang kahindik-hindik niyang sinapit sa tinaguriang Hello Kitty Murder Case. Si Fan Man Yee ay hindi pinagpala simula pa lamang nang siya ay ipinanganak noong isang libo siyam na raan pitumpu't anim. Makalipas ang ilang taon mula nang siya ay isinilang, ay inabandona na siya ng mga tunay niyang magulang. Lumaki sa ampunan sa Ma Tau Wai si Fan at kailanman ay hindi siya nakaranas ng normal na pamilya gawa ng walang kumuha o umampun sa kanya hanggang siya ay magdalaga. Sa edad na labing lima ay kinailangan din lumabas ni Fan mula sa ampunan dahil hindi naangkop ang edad niya sa mga inaalagaang bata dito. Mula nang makalabas sa ampunan ay nagsimula muli ang magulong buhay ni Fan na sa murang edad pa lamang ay tila pinagkaitan na ng kaginhawaan. Upang tuluyang mabuhay kahit papaano ay pumasok siya bilang isang mananayaw. Dahil walang kinagisnang anumang gabay ay nalulong din siya sa mga bisyo gaya ng ipinagbabawal na gamot. Nagkakilala sina ng Chiyuen at Fan Man Yee sa pinapasukang bar. Nagkaibigan ang dalawa sa gitna ng kahirapan at pagkahumaling nila sa parehong bisyo. Nagpasya silang magsama at tuluyang magpakasal. Nagbunga ang kanilang pagsasama at nanganak siya noong Nobyembre isang libo siyam na raan siyam na putwalo ng isang batang lalaki. Ang pagbuo ng munting pamilya sana ay magiging daan tungo sa maaliwalas na buhay para kay Fan Man Yee. Subalit hindi magtatagal ay guguho din ang kanilang pagsasama. Dahil lulong sa bisyo ang dalawa ay madalas silang nag-aaway. Puno ng kahirapan, pighati at galit ang munting tahanan ng mga ito at kadalasang inirereklamo ng mga kapitbahay ang bangayan ng mag-asawa. Napagdesisyonan ni Fan na upang maprotektahan ang anak sa kalupitan ng ama nito ay dapat silang lumayong mag-ina. Tuluyang iniwan ni Fan ang abusadong asawa nito kasama ng anak niya. Sinikap niya na bigyan ng mas magandang buhay ang anak kahit mag-isa siyang nagpapalaki dito.
Hindi naglaon ay nakahanap siya ng trabaho bilang hostess sa Empress Karaoke Club. Hindi man maluwang sa salapi ay nagsumikap si Fan na maitawid ang kanilang buhay na mag-ina. Dito sa karaoke bar na ito makikilala niya si Chan Manlok alias Alok. Isa ito sa mga loyal na customer sa bar. Magkakapalagayang loob ang dalawa at tuluyang babalik si Fan sa paggamit ng bawal na gamot. Si Chan Manlok ay miyembro ng sikat na Wo Xing Wo Triad at isa ring bugaw. Sa ganitong klasing pagsasama, hindi na muling makakaahon sa buhay si Fan Man Yee. Bilang magkasintahang isang adik at isang pusher, hindi naglaon ay nagkaroon ng diferensya ang pagsasama ng dalawa. Ninakawan ni Fan si Chan ng limang libong dolyar at nang natuklasan ng lalaki ang ginawang pagnanakaw, marahas niyang siningil si Fan. Sa takot sa kung ano ang maaaring gawin ng kasintahan, nangako ito na babayaran ang ninakaw kasama ng itinakdang interes na karagdagang sampung libong dolyar. Hindi nakontento si Chan sa pagbabayad na ginagawa ni Fan. Sa pag-uutos nito ay pinadampot niya ang babae mula sa tinitirahan nito. Dinala nila ito sa isang may kalakihang apartment na may limang kwarto. Ang kwartong pinagkulungan kay Fan ay may kakaibang disenyo. Napapaligiran ito ng disenyong Hello Kitty, isang sikat na laruang pambata. Dito masasaksihan ni Fan ang mga huling sandali ng kanyang buhay. Mula sa pagkakadakip sa kanya hanggang sa kanyang huling hininga ay samut-saring pagpapahirap ang naranasan ni Fan Man Yee. Walang araw na hindi siya dumanas ng kalupitan mula sa kamay ni Na Chan, Leong Xing Cho, Leong Wai Lun at dalagitang si Lao Ming Fong, nakilala rin sa tawag na Ah Fong. Pinahirapan habang kanilang pinagkakakitaan din nila si Fan. Ginamit ng mga customer ni Chan si Fan at matapos ng mga ito ay ang mga tauhan naman niya ang gumagamit sa katawan ng babae. Kalunos-lunos ang dinanas niya sa kamay ng mga ito. Sa mga kamay ni Na Chan ay nagdusa ng husto si Fan Man Yee. Ayon sa mga kwento ni Ah Fong, sinasaktan at pinagpaparausan si Fan. Kabilang sa mga pagpapahirap din ay hindi pagpapakain sa biktima. Maging ang mga sugat niya ay binubudburan ng asin at paminta para dumagdag sa paghihirap niya. Sa gitna ng mga pagmamalupit ay pinipilit din ng mga ito na sabihin ni Fan na nagugustuhan niya ang mga dinaranas at kung hindi niya ito sasabihin ay hinihigitan nila ang kanilang ginagawa. Dahil di umano ay nalulong sa ipinagbabawal na gamot ay nakiisa din si Afong sa mga gawain ng mga kasama kay Fan. Ayon sa kanyang mga salaysay, pinainom at pinakain din ng sarili niyang dumi ang biktima. Hindi naglaon ay wala nang gustong gumamit ng katawan ni Fan. Hindi naman ito naging dahilan upang palayain ito.
Bagkus ay tuluyang tinrato ito ng masahol pa sa hayop. Nakatali ito at dinadatnan panawan ng ulirat sa sahig ng banyo. Minsan ay lumabas ang grupo upang uminom at magpalipas ng oras sa isang bar. Nang sila ay bumalik sa apartment ay natagpuan nilang wala ng buhay sa sahig si Fan Man Yee. Pumanaw ito dala ng sobrang paghihirap sa edad na dalawampu't tatlo. Napag-usapan ng grupo na hindi ligtas na basta na lang itapon ang katawan. Nag-isip sila ng paraan kung paano nila matatakasan ang naging bunga ng pagmamalupit nila kay Fan. Ang lahat ng kalupitan na naranasan ni Fan nang siya ay nabubuhay pa ay nadugtungan ng pagsasalawla naman sa kanyang yumaong katawan. Pinaghiwa-hiwalay ito at para umano mawala ang amoy ay pinakuluan nila ang mga hinati-hati nitong katawan. Ang mga gamit nilang mga kaserola ay ang mismong mga ginagamit nila upang magluto ng mga pagkain nila. Sa karimarimarim na pagsasalaysay ni Afong ay dinetalye nito kung paano ang bungo ng biktima ay isinilid nila sa ulo ng stuffed toy na Hello Kitty na nasa kanilang kwarto. Ang Hello Kitty na laruan ay isang malaking stuffed toy na may buntot ng sirena. Ito ay binuksan ng tatlo at ipinasok ang pinakuluang bungo ni Fan Man Yee. Pagkatapos ay tinahi nila ito upang sumara. Ang mga natitirang parte ng katawan at lamang loob ni Fan ay inilagay sa mga plastik sa loob ng frigidaire. Makalipas ang ilang araw mula nang tuluyang pumanaw si Fan, nakaranas ng kakaibang mga pangyayari si Afong. Ayon sa dalaga ay minumulto siya ng isang babaeng naghihirap na nakatali sa mga kordon ng kuryente hanggang mamatay. Marahil ay dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot o tuluyang binagabag talaga ng kanyang konsensya, hindi nagtagal ay umamin si Afong. Umabot sa hindi na natiis ng dalaga ang di umano'y paghahaunting sa kanya ng biktima mula ng kanyang paggising hanggang pagtulog at maging sa kanyang mga panaginip. Hindi siya pinatatahimik nito. Dumulog sa tanggapan ng pulisya ang dalaga at isinumbong ang karanasan. Noong una ay ipinagsawalang bahala lamang ng mga pulis ang sumbong nito, subalit nung inamin at isinalaysay niya ang ginawa nila kay Fan ay ni-raid ng mga pulis ang apartment kung saan naganap ang krimen. Nahuli ang lahat ng mga pinangalanan ni Afong na sangkot sa pagpapahirap at pagkamatay ni Fan.
Nadakip si Chan habang kasama ang kanyang asawa at bagong silang na anak sa Shek Lei Estate. Si Leung Wai Lun ay nakatakas patungo sa China, ngunit nahuli at naibalik sa Hong Kong sa tulong ng Interpol. Naging mabilis ang imbestigasyon dahil sa atensyon na ibinigay sa kaso gawa na ng ito ang itinuturing na pinakamarahas na krimen sa panahon na iyon sa bansang Hong Kong. Subalit sa paggulong ng kaso ay tila naging malabnaw ang mga parusang ipinataw sa mga nasasakdal. Ayon sa paglilitis ay walang sapat na ebidensya na sinadyang patayin si Fan Man Yee. Bagamat hindi itinanggi ng mga nasasakdal na pinaghiwa-hiwalay nila ang bangkay ni Fan, hindi nila inamin na sinadya nilang tapusin ang buhay nito. Nahatulan sila ng habang buhay na pagkakabilanggo na may pag-asang makalaya sa bisa ng parol. Noong dalawang libo't labing apat ay nakalaya nga si Leung Shing Cho. Hindi makapaniwala ang ilang nakasubaybay sa kwento ni Fan. Hindi nagtagal ay lumikha ulit ng ingay ang pangalan ni Leung dahil nasangkot siya sa isang krimen. Nakulong siyang muli dahil sa kasong ito. Nasulat na isa sa mga pinakamalagim na krimen sa kasaysayan ng Hong Kong ang sinapit ni Fan Man Yee. Naging napakailap ng tadhana kay Fan mula nang siya ay isilang hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Sa nakakakilabot na sinapit ni Fan sa grupong ito, ay magtataka ka kung paano nagagawa ng tao na lubhang pagmalupitan ang kapwa niya na tila walang bahid ng konsensya. Salamat sa inyong pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mahuli sa mga susunod pang nakakakilabot na kwento.